Pagbibigyan natin yung request ng viewers natin kung ano ba talagang makina itong motor na to. Unahin muna natin dito sa side na to. 1.3 liter capacity ng langis. And then ito makikita nyo, 149 cubic centimeter. Pag nakita nyo itong dalawang bilog na yan mga tol, matic yan. DOHC ang makina niyan. Tensioner. Oh, pang Honda nga. And then ayun yung kanyang temperature sensor. Throttle body, yung kanyang manifold. Yan lang yun sa may taas na part niya. And dito naman sa may harap, syempre radiator, makikita natin dyan. Sa likod ng radiator, dito natin makikita yung ating radiator fan or auxiliary fan. Yung lagitik na yan mga tol, natural yan kasi sa injector yan. May lagitik talaga yung injector. Yan, umikot na yung radiator fan. What's up mga tol? Welcome sa panibago nating video. Welcome back sa ating channel, no? So sa araw na to, pagbibigyan natin yung request ng viewers natin. Kasi na-curious pa rin sila kung ano ba talagang makina nitong motor na to. Kung talaga bang parehas na parehas sa Honda or talaga bang K56 engine yung makina nitong motor na to. Gusto nilang makita yung pinakang itsura. And ayun yung gagawin natin content sa araw na to. Papakita ko sa inyo, kabilaan, harap, kung pareho nga ba talaga or K56 engine nga ba talaga ito, nakapareho ng sa mga Honda. Okay, simulan na natin in 3, 2, 1. Ayan na nga mga tol, nakalas na natin yung fairings nito ni Flash 150x. Unahin muna natin dito sa side na to, no? Ayan, kung makikita nyo, andyan syempre yung clutch cover, yan. And 1.3 liter capacity ng langis. Ito nyo makikita, ito yung mga relay or mga, ewan ko kung saan relay ito. Mga wirings natin makikita natin dito. Ayan, ito yung oxygen sensor or yung auto sensor. Siyempre, nandito rin yung radiator hose na merong spring. And then ito makikita nyo, 149 cubic centimeter. Dito naman sa left side mga tol is ito yung kanyang itsura. Paano ba natin ma-distinguish kung 4 valves yung ating makina at meron siyang dual overhead cam? Pag nakita nyo itong dalawang bilog na yan mga tol, matic yan. DOHC ang makina niyan. Yung dalawang bilog. Kasi dyan nakalagay yung ating cams. Kabilaan. Diyan matic na yan, 4 valves yan. Ito yung sa may stator cover. Sa may left cover niya, left side. Nakalagay dyan yung gearing pattern. Siyempre. Tensioner.
Oh, pang Honda nga. Baka may magsabi na naman dyan, ba't kino-compare ko sa Honda? Kasi unang-una mga tol, hindi naman ako sponsor ni Rusi. At hindi naman ako binayaran para mag-review. Tapos hindi naman ako binigyan ng deal na wag ako magsabi ng ibang brand. Kasi nga, ako yung mismong kumuha nito, hindi naman nila ito binigay sa akin eh. No? So kaya dun sa mga magsasabi na bakit kino-compare ko, kasi nga ito yung honest review ko, ito yung nakikita ko sa motor, ito yung perspective ko, ito yung personal na experience ko, kaya ito yung i-share ko sa inyo. And then ayun yung kanyang temperature sensor or sensor din itong radiator fan natin. Ayan, ito. Then ito yung sa may taas ng makina. And then ito yung kanyang throttle body, yung kanyang manifold. Injector, syempre, connected sa ating tangke. Kanyang mga socket, mga wire. TPS sensor ito. Yung TPS niya, syempre yung silinyador, ayan. Yan lang yung sa may taas na part niya. And dito naman sa may harap, syempre radiator, makikita natin dyan. Yung kanyang exhaust. Ayan. Starter, nasa ilalim. Sa likod ng radiator, dito natin makikita yung ating radiator fan or auxiliary fan. So ngayon naman mga tol, paandarin natin siya ng walang fairings para mas marinig niyo yung andar ng makina. Yan. Yung lagitik na yan mga tol, natural yan kasi sa injector yan. May lagitik talaga yung injector. Ayan o. At tinakpan ko yung tambucho para mas rinig na rinig nyo yung andar. Yun, umikot na yung radiator fan. Umikot na siya. Bigyan ko lang kayo ng konting information tungkol dito sa mga tornilyo ni Rusi, ni Flash. So ito yung mga tornilyo niya, di ba? Ayan lahat yun. And then, Merong magkaibang tornilyong ginamit si Rusi. Gumamit siya ng stainless at bakal. Ito, ordinary. Dalawa yung ginamit niya. Paano natin malalaman kung stainless? Mamagnetin natin. Pag dumikit dito, ibig sabihin bakal yun. Pag hindi dumikit, stainless. So ayan, dumikit. Ito, hindi. Ito, dumidikit. So, ibig sabihin ito, stainless to, and ito, bakal. So, kapag ganito yung tornilyo nyo mga tol, palitan nyo na hanggat maaga pa kasi nadali na ako. Ayan o. Diba? Binarena ko na lang kasi hindi na mapihit. Bumilog yung loob ng ganito niya. Kaya, hindi ko na natanggal. Binarena ko na lang. So, yun. Tip ko lang sa inyo. Palitan nyo agad yung mga bakal niya. Yung stainless iwan nyo. Right. So, yun mga tol. Sana nabigyan ko kayo ng konting idea tungkol sa makina na dun sa mga nako-curious pa rin kung ano ba talagang engine ang nakasalpak dito sa makina ng Rusi Flash 150x. Alright!